Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang makapangyarihang benepisyo ng Lanzones. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang Lanzones ay isang nakakain na tropikal na prutas na katutubong sa timog silangang bahagi ng Asya. Ang mataas na nilalaman nito ng mga antioxidant, bitamina, at protina, kasama ng iba pang mga mineral, ay nagbibigay dito ng maraming benepisyo sa kalusugan at mga gamit na panggamot. Ang lasa nito ay maaaring mula sa maasim hanggang matamis, katulad ng mga ubas o suha. Gayunpaman, maaaring bahagyang mapait kung ang mga buto ay mananatiling nakakapit sa laman. Ang Lanzones ay isang matamis na prutas na nakakain na naglalaman ng maraming sustansya, bitamina, at mineral, na kapaki-pakinabang sa kalusugan ng katawan. Ang Lanzones ay kilala rin bilang langsa at may siyentipikong pangalan ng Lansium parasiticum, na nagmula sa pamilya ng halamang mahogany. Ang halamang ito ay kadalasang matatagpuan sa mga bansang may klimang tropikal kabilang ang Pilipinas. Ang halaman na ito ay lumalaki hanggang tatlumpung metro at namumunga ng isang dilaw na matamis na prutas na nakakain na mukhang maliit na patatas. Karamihan sa mga Pilipino ay gustong kumain ng kakaibang prutas na ito dahil sa matamis, maasim, at masarap na lasa nito. Karaniwan itong kinakain hilaw at naglalaman ito ng mapait na buto. Bukod sa pagiging isa sa pinakasikat na prutas sa buong mundo, naglalaman din ito ng mataas na nutritional value. Ang prutas na ito ay tradisyonal din na ginagamit ng mga sinaunang tao sa paggamot at pag-iwas sa iba't ibang uri ng sakit, dahil sa mga katangian nitong nakapagpapagaling. Naglalaman din ito ng maraming benepisyo sa kalusugan para sa kalusugan ng ating katawan. Naglalaman ito ng bitamina A, B, C, thiamine, niacin, fiber, riboflavin, pantothenic acid, ascorbic acid, at iba pang mga kapaki-pakinabang na nutrients. Naglalaman ito ng mga mineral tulad ng iron, manganese, zinc, potassium, phosphorus, magnesium, copper, at calcium. Ang nutritional data para sa isandaang gramo ng prutas na Lanzones ay may dami ng sustansya ng bitamina A one three one U, bitamina B one, thiamine, zero point zero five na miligramo, bitamina B two, riboflavin, zero point zero two na miligramo, bitamina B three, niacin, zero point five na miligramo, bitamina C four point one na miligramo hanggang thirteen point three na miligramo, iron isang miligramo, phosphorus twenty point five na miligramo, calcium ten point eight hanggang dalawampu. Ang Lanzones ay naglalaman ng malaking halaga ng vitamin A, na mabisa sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan ng mata pati na rin sa pagprotekta sa balat, at mga mucous membrane.
Dahil ang mga antioxidant ay tumutulong sa pagprotekta sa mga selula sa ating katawan mula sa mga libreng radical, ang pagpigil sa maagang pagtanda, kabilang ang mga lanzones bilang bahagi ng iyong fruit diet ay makakatulong sa pagpapabuti ng iyong pangkalahatang kalusugan. Dahil sa mataas na phosphorus content nito, maaari itong tumulong sa pagpapalakas at pagpapaputi ng iyong mga ngipin, pati na rin ang pagliit ng mga pagkakataong magkaroon ng sakit ng ngipin. Ang isandaang gramo ng prutas na ito ay naglalaman ng humigit kumulang two point three gramo ng dietary fiber na sapat para matugunan ang walo hanggang labing isang porsyento at anim hanggang walong porsyento ng pang-araw-araw na paggamit ng fiber ng mga babaeng nasa hustong gulang at lalaki ayon sa pagkakabanggit. Kaya, ang lanzones ay isa sa mga uri ng pagkain na maaaring kainin upang makontrol ang pagdumi. Maaari rin itong magkaroon ng positibong epekto sa iyong timbang dahil mababa ito sa taba. Bukod dito, ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa fiber ay nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng pagkabusog sa mas mahabang panahon, na nagpapababa ng iyong gana. Ang prutas na ito ay itinuturing na isang malusog na merienda para sa mga taong may diabetes dahil ang mataas na nilalaman ng fiber nito, kasama ang pagkakaroon ng antioxidant polyphenol, ay tumutulong sa pagpapabuti ng mga antas ng glucose sa pamamagitan ng pagpapabagal sa pagsipsip ng asukal. Ang lanzones ay may malaking proporsyon ng niacin, vitamin B three, na katulad ng fiber na nasa loob nito, ay kapaki-pakinabang sa pagtaas ng good cholesterol na nagpapatuloy upang maalis ang masamang cholesterol mula sa dugo, na tinitiyak ang mabuting kalusugan ng puso. Dahil ang mga pag-aaral ay nagsiwalat ng positibong epekto ng riboflavin, vitamin B two, sa pagliit at paglaban sa pag-atake ng migraine, ang prutas na ito ay maaaring isama sa listahan ng mga pagkaing maaaring idagdag ng mga nagtitiis sa migraine upang mabawasan ang mga pagkakataon ng pag-atake. Sa kabila ng prutas na naglalaman ng maraming bitamina at mahahalagang mineral, ligtas pa rin kumonsulta sa doktor bago ito isama bilang bahagi ng iyong diet kapag ikaw ay buntis. Bagamat wala silang anumang kilalang epekto, ang labis na pagkonsumo ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan ng masama dahil ito ay isa sa mga prutas na kilala na nagdudulot ng gas at bloating.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.